So guys, ayun, naglakad-lakad ako at pupuntahan ko yung construction site. Alamin ko guys kung kuan, kung napuntahan na ng inspector yung metro ng kuryente. At need natin asikasuhin kagad yun sa main office after ng ma-inspection para makabit na yung metro nung, nung kuryente. So, ito guys. Dito pala guys, ayan, ah, ito yung daan palabas. So ito guys, ah, kuwan po ito, ah, dati kasama yan sa subdivision. Yan po yung dating phase five namin. <clears throat> Kaso po noong nakuha nung ah, isang company, ginawa hong ah, housing nila. So nahiwalay po sa amin kasi syempre nakuha na nila yung area at mostly ah, doon sa ang mga nakatira diyan eh nagtatrabaho doon sa kumpanyang yon. So kaya yan, no, sarado na namin. Sinara na namin yung gate para hindi sila makalabas dahil may sarili po silang gate doon sa may main highway. Doon po labasan nila. So ito, sakop ng ah, subdivision pa namin to. So yan. Kita nyo guys, ang daming puno saging, no. Ewan ko kung sino may-ari dito eh. Ah, baka hindi ko alam kung nabili na yan o hindi pa. So guys, saglit na po at doon tayo pupunta. Oh. Doon sa may bakal na yun, ano, sa una lang ng kotse. So saglit lang. So guys, ito, uh, dito na ako sa my site. At na-inspection na raw ng uh, electric company. Kaso, <laughs> meron konting remedy kasi yung guys, oh. Papakita ko. Ayan. Uh, actually guys, consider approved na yan. Yung distribution na yan pataas hanggang doon sa taas. Nagka-problema lang yung meter base na yun guys. At uh, ang ikinabit, temporary meter base, eh, dapat daw yung may logo ng electric company. Kaya pinalitan na rin. So babalik ulit bukas para doon sa final inspection. So, yun. Pagka na-final na yan guys, mabayaran ko yung fee para sa connection doon. Andito lang naman yung distribution niya, malapit lang. Ayun, makakabit na yan guys. At temporary lang. So, once na na-finalize yan, apply uli ng permanent. So, ganun lang yung mga kalakaran ng pag-apply. Ganun talaga. Eh, dapat sumunod kayo sa mga rules at saka regulation nila. So guys, hanggang dito na lang po at magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Bye bye po.